Diyan tayo mag-i-exit, tatalon.
Parang bigla ako. Parang bigla. Ito na, kaya ko na to.
Kaya mo na yan.
Kaya mo na yan, Loy.
Tingnan ko na to.
Minsan lang yan mangyari.
One, two, three.
What lang. Ito na nga lang.
<laughs> Yun oh.
Kamusta mga kaibigan? Magandang araw po sa inyong lahat. Ito mga lods, mga kaibigan, pasyal na naman po tayo. Dito po ako ngayon mga kaibigan, mga lods, sa SIARGAO. Dito po yan sa Surigao del Norte. Bali, ito po yung huling gala po natin ngayong taon. Kasi po, ubos na po ang aking <laughs> leave. Bali, nag-uubos na lang po ako kasi malapit na rin po matapos yung twenty twenty-four. Bali, ito po yung last na biyahe po namin. Dito po yan sa SIARGAO. Susubukan naman po natin puntahan ito pong kinagurian po natin na surfing capital of the Philippines na SIARGAO. Ito mga kaibigan, paglabas niyo po rito sa airport, may mga van po rito na pwede niyo pong sakyan. Bali, three hundred pong bawat isa po niyan. Hanggang dun po yan sa may General Luna.
Saan tayo punta?
Dun po kasi nakabook yung aming hotel na pupuntahan. Ito mga kaibigan, yung una po namin pinuntahan, yung Coconut Mountain View. Napakaganda po talaga ng view rito. Dito rin po matatagpuan yung human drone na pinost ko po dun sa short video ko. Napakaganda po ng view rito. Talaga naman mag-enjoy po kayo rito sa sobrang ganda po ng view. Libre po ito, wala pong bayad po rito. Magbabayad lang po dun sa human drone. Eto mga kaibigan, yung second destination po namin dito po yan sa Mabini River. Bali ito mga lods, may thirty pesos po na entrance. six hundred pesos naman po mga kaibigan sa boat ride. Bali kasama na po dyan lahat. Papunta po dun sa may Secret Lagoon. Bali mga lods mga kaibigan, sa isang bangka po, bali tatlo lang po ang pwede. Hanggang tatlo lang po yung capacity kasi maliit lang po yung na bangka.
Uy.
Apat kami mga kaibigan na magkakasama, kaya dalawang bangka po kami magkasama ngayon.
Siargao na ba ang lahat?
Dito mga kaibigan, na bali may enjoy nyo po yung pagsakay nyo po rito sa bangka dahil bukod dun sa napakaganda at napakalinis po ng tubig ay talaga napakaganda po ng view rito sa mga dadaanan nyo.
Pwede ka magsusurfing pala dito eh. Loy. Loy. Pwede ka magsusurfing. Ayun pa.
Talagang sobrang mag-enjoy na po kayo rito at marami rin pong activities dito na pwede pong gawin bukod po sa pagbabangka. Ito mga lods mga kaibigan, yung tinatawag po nilang Secret Lagoon, bali tinatawag din po ito na Cold Secret Lagoon kasi nga po napakalamig po ng tubig dito at bukod po doon napakalinaw at napakalinis po talaga ng tubig dito sobra. Sobrang mag-enjoy po kayo rito kasama po yung mga kasama nyo. Katulad po namin, sobra kami nag-enjoy. Tapos meron din po rito namimiti, kayo na pong bahala magbayad kung magkano po ibibigay nyo. Talagang maganda po yung kuha niyang pictures dito sa Secret Lagoon. At dahil nga po mga lods mga kaibigan, napakaraming pumupunta po rito kaya limitado po yung oras para po maligo at magpa-picture po rito. Hanggang fifteen minutes lang po bawat isa pong pares na pupunta po rito kaya pamilya. At ano po mga kaibigan, yung pangatlo sa pinuntahan po namin dito po yan sa SIARGAO. Bale ito mga lods mga kaibigan, yung Magpupungko Rock Formation at isa rin po itong beach resort na pwede nyo pong puntahan dahil napakaganda po ng lugar na to. Napakamura din po ng kanilang entrance, bali fifty pesos po yung bawat isa, tapos environmental fee na sampung piso, tapos may toll fee po sila na sampung piso at yung parking po ng motor ay twenty pesos lang po. Pero ito, tingnan nyo naman, napakaganda po ng lugar na to mga lods mga kaibigan. Napakaputi rin po ng kanilang buhangin at mas maganda po pupunta kayo rito kapag mga tanghali kasi low tide po yan, kasi pag bandang umaga o kaya sa hapon, Bali high tide na po yan, di nyo na po ma-enjoy yung kanilang sikat dito na lagoon. Dito po mga kaibigan sa paakyat, yan po yung papunta po doon sa may rock formation na pwedeng napakagandang spot para sa mga pictures. At eto mga lods mga kaibigan, yung lagoon na sobrang ganda, napakalinis ng tubig, napakalinaw. Pwede po kayo rito mag-snorkeling kasi nga po meron po rito mga isda na pwede nyo pong makita na napakalinaw po ng tubig. Tapos sobrang sarap maligo rito mga lods mga kaibigan. Pero yun nga po talaga mga lods, huwag kayong pupunta rito kapag umaga o kaya sa bandang hapon kasi nga po high tide to. Di nyo na po ma-enjoy yung ganda po ng lagoon kasi sobrang lalim na po ng tubig. Kaya pumunta kami ngayon mga lods mga kaibigan tanghali, kaya na-enjoy po namin to. Sobrang ganda, napakalupit. Ibang klaseng ganda ng lagoon na to mga lods mga kaibigan. Dito po yan sa Magpupungko Rock Formation. Tapos ito mga lods yung tubig dagat na inyo po nakikita, sobra napakagandang maligo po dyan kasi nga po mababaw pa. Ito mga kaibigan, yung lugar na to, tinatawag din po ito na Magpupungko Tidal Pools dahil napakaganda po ng mga pools dito na gawa po sa bato pero gawa po yan ng kalikasan, hindi po yan gawa ng tao. Halos isang oras po mga kaibigan ang biyahe mula po sa may General Luna papunta po rito sa Magpupungko. Dito po, dito po yan matatagpuan sa Pilar, dito po yan sa SIARGAO. Ang sabi po mga kaibigan, mga lods ng mga lokal dito, bali ang pinakamagandang pumunta po rito ay March hanggang May dahil napakaganda po talaga ng lugar na to kapag ganong panahon. Pero punong-puno daw po talaga ito ng mga turista kasi dinadayo po talaga itong lugar na to. Kaya talagang sikat po mga lods mga kaibigan ng lugar na to dahil sa kanyang napakagandang rock formations at sa kanyang natural, natural pool na halos nasa gitna ng mga plat na mga bato. Kaya isa talaga ito mga lods sa pinakadinarayong lugar dito po yan sa Pilar sa SIARGAO. Kaya sa sunod mga kaibigan mga lods, kung pupunta po kayo, huwag niyo pong kakalimutan puntahan po itong Magpupungko Rock Formations. At syempre mga kaibigan, nandito tayo sa SIARGAO, di po natin pwedeng di palampasin na puntahan ito pong sikat <laughs> tulay po rito. Ito po yung tinatawag na Apam Bridge. Bali talaga mga lods mga kaibigan, sobrang dami pong tao rito kapag ganitong hapon, paggabi. Marami po rito ng mga nag-iinuman, tumatambay at talagang nag-enjoy po sila rito kasi meron din po rito mga pagkain sa may baba po ng tulay. Tapos may mga naliligo rin po rito sa dagat. Tingnan nyo naman mga lods, tumatalon pa sila rito sa tulay. Grabe, lalakas ng loob. Tapos ito mga lods, yung magbabarkada, nagiinuman po rito habang naliligo at umiinom. Napakadelikado pero ang lulupit nila. Napakagaling nila mga lods mga kaibigan. Kaya isa rin po ito talaga mga lods sa talagang dinarayo na lugar po rito sa SIARGAO. Ito pong Apam Bridge na napakarami pong turista at mga foreigner na makita nyo po rito na naglalakad, namamasyal at kumakain din po rito at umiinom. Eto na mga kaibigan, nagutom tayo sa ating unang araw dito po sa SIARGAO, kaya hanap po tayo ng mura at masarap na kainan. Eto mga lods, yung tinatawag nilang kurbada. Bali, isa ito rin po itong parang karinderya pero kakaibang karinderya ito mga lods, mga kaibigan. Hindi siya katulad ng ibang karinderya na talagang pagkakain nyo eh magbabayad na kayo. Eto mga lods, ang malupit dito dahil napakaraming kumakain, mamimili po kayo dyan ng mga ulam na gusto nyo.
Tapos pipicturean nyo lang po yan. At pagkakain nyo, pupunta na po kayo dun sa cashier para magbayad. Ito mga lods, mga kaibigan, napakaraming pwedeng pagpilian po rito. Talagang dinarayo po itong lugar na to para kumain. Yung sa akin nga mga lods, mga kaibigan, tatlong ulam at isang kanin. Bali, nabot po yung three hundred sixty. Medyo mahal pero sulit mga lods, mga kaibigan. Sobrang napakasarap ng pagkain po rito.
And one hour stay on the beach and swimming. And then for the last destination is Guyam Island. Daku to Guyam Island is ten or fifteen minutes ride the boat. And then stay in the Guyam Island is one hour again. And then back to General Luna, two thirty or three P M.
Panibagong araw po muli mga lods, mga kaibigan. Dito po yan sa SIARGAO. Ito mga lods, yung pangalawang araw po namin dito sa SIARGAO. Bali ito mga lods, nag-island hopping po kami. Dito po yan sa may pupuntahan po namin yung eto una po mga lods, mga kaibigan, yung Naked Island. Bali ang bayad po rito mga lods, mga kaibigan, sa apat na island ang pupuntahan po namin ay one thousand three hundred isa. Pero sulit na sulit na yun mga lods, mga kaibigan, kasi kasama na po yun yung pagkain namin na lunch. Ito mga lods, yung Naked Island, isa ito sa pinakamagandang lugar at pinakamagandang island dito po yan sa SIARGAO na napakaputi po ng buhangin, napakalinis po ng tubig, talagang sobrang mag-enjoy kayo rito. At sakto lang din po yung alon, talagang banayad po yung alon dito mga lods para makapag-enjoy, makapaligo, lalo yung mga bata na kasama po natin. Ito mga lods, talagang sobra nakaka-enjoy, ibang klase, napakaganda ng isla na to. Eto na mga kaibigan, yung hinihintay po natin na pagkain. <laughs> Ito mga lods, mga kaibigan, na piniprepare pa po yung pagkain po namin sa aming lunch. Ito na po pala mga lods, mga kaibigan, yung nasa Daku Island na po tayo. Ito po yung pangalawa sa pinuntahan po naming isla. Dito po yan sa island hopping po namin. Dito mga lods, napaka-creative po talaga ng pagkakagawa. Napakalupit, napaka-gagaling po ng mga nagluluto at yung gumagawa po nitong mga design na to. Grabe, kakaiba. Napakaganda mga lods, mga kaibigan, ang lulupit nila, ang gagaling. At ang babait pa po nila mga lods, mga kaibigan, malinis po yung pagkakaluto po niyan, pagkakagawa po niyan ng pagkain na yan kasi nga po naka-gloves po sila. At talagang sinisigurado po nila na malinis kasi nga po talagang inaalagaan po nila yung kanilang pagkain na maging maayos po yung kanilang presentation sa pagkain at malinis para po sa kanilang mga turista. Kaya talagang inaayos po nila yung pagkakagawa niyan mga lods, mga kaibigan, yung pagkakaluto po niyan. Eto mga kaibigan, na habang piniprepare pa po nila yung aming pagkain, bali ikutin po muna natin saglit. Ito po yung kabuuan po ng isla. Bali ito mga lods, yung Daku Island, isa rin po ito sa pinakamalaking isla po rito daw po mga lods, mga kaibigan, kasi marami rin po nakatira po rito. May mga residente po rito na nakatira pero parang yung tubig po rito medyo mahirap po talaga kapag ganito sa may isla mga lods. Kasi yung tubig po rito, kung gagawa po kayo ng balon o deep well, eh talagang lasang dagat pa rin po yun. Kaya umaangkat po sila ng tubig dun po sa mainland, dun po sa may SIARGAO. Ito mga lods, talagang pagkatapos po namin kumain, Pupunta na po kami sa next destination po namin. Isa po sa pinakamagandang isla daw po mga lods, mga kaibigan. Sabi po ng aming guide. Yung mga nauna na po sa amin mga lods, mga kaibigan. Ayan po yung mga naunang bangka po sa amin. Hinahanap ko yung isla mga lods, mga kaibigan, di ko makita. Yung pala nasa ilalim namin. <laughs> Yung pala yung sinasabi niya mga lods, mga kaibigan, na Secret Island kasi nasa ilalim po pala. Ito mga lods, yung kabuuan po ng Secret Island, yung napakalawak din po ito na mababaw po na parte, dito po yan. Yun nga lang mga lods, mga kaibigan, medyo malalim ng konti, bawal po ito sa mga bata. Pero kung may life jacket naman, okay naman. Tapos may gabay po ng kanilang mga magulang o mga kasama sa bangka. Ito mga lods, sobrang napakalinaw at napakaganda po ng tubig. Grabe, ang sarap mag-swimming po rito. Secret Island po na to. Tapos napakalawak din po talaga yan. Kapag nga po pala daw mga lods, mga kaibigan, na low tide, pwede raw po ninyong lakarin mula po rito sa Secret Island papunta po dun sa may Guyam Island naming sunod na pupuntahan. Ito mga lods, mga kaibigan, yung last at huli naming pupuntahan, yung pong Guyam Island. Dito rin po yan sa loob po ng General Luna sa may SIARGAO. Dito po mga kaibigan, ah, may coffee shop po rito, pero syempre medyo mapresyo kasi alam naman po natin na nasa isla. <laughs> Wala pong ibang kalaban, tapos nag-iisa lang po siya at isa pa mga lods, mga kaibigan, napakaraming foreigner kaya medyo mahal po yung coffee po dyan. <laughs> Kaya ako tiis-tiis na lang kahit kaping-kape na po ako, doon na lang po ako magkakape mamaya pag uwi po namin doon sa may <laughs> tinutuluyan po naming hotel doon po sa <laughs> General Luna sa may SIARGAO. Ito mga kaibigan, kapag syempre magna-nightlife po kayo, di po pwedeng di kayo pumunta rito kasi kasama po talaga ito sa SIARGAO na talagang mapupuntahan nyo ito pong SIARGAO Beach Club. Alisin po natin yung music kasi nga po makapiright po tayo. Ito mga lods, napakagaling po talaga rito, napakaganda kasi nga po may D J po rito, talagang sobra sulit po yung sayawan po rito. Tapos may fire dance pa po yan, talagang sobra napaka-entertaining po nila. Napakaganda po talaga mga lods, mga lods, mga kaibigan dito sa lugar na yan, sa SIARGAO Beach Club. Isa po sa napakagandang puntahan nyo po rito kapag nandito po kayo. Talagang party-party po kayo <laughs> kapag nandito. Ibang klase yung ganda rito mga lods. Talagang sobrang mag-enjoy po talaga kayo rito. May inuman, tapos may sayawan. The best po yan para po sa SIARGAO na pagpunta nyo po rito mga lods. Medyo mahal po pala mga lods, mga kaibigan, yung inumin po rito, pero may technique po kaming ginawa. Doon po, maaga po kami pumunta rito, mga past seven lang. Tapos doon po sa unahan nila, sa may bar nila, may <laughs> self-service po ron. Bali kayo po yung kukuha at order po ng inumin doon. Tapos pwede nyo pong dalhin po rito sa likod. <laughs> Kaya nakamura po kami. Bali bucket po yung kinuha po namin, dalawang bucket. Kasi hanggang alas otso lang po yung kanilang ano doon, na para makabili po kayo kasi sunod dito na po lahat sa likod. Kaysa po pag nandito na, medyo mahal na po talaga yung inumin po rito sa loob ng SIARGAO Beach Club. Kaya yun, nakamura po kami mga lods, mga kaibigan, kaya di ko po na ano kung magkano po yung nagastos po namin dito.
Okay, everybody, I have short orientation.
Good morning, everyone. Thank you so much for availing this tour. By the way, Kuya G B from M C Travel and Tour Siargao. This tour is Sohoton Cove Tour. Sohoton is tourist spot of Socorro. That's why we need to go there in Socorro tourism.
Eto na mga kaibigan, yung pangatlong araw po namin dito sa may <laughs> SIARGAO. Bali ito mga lods, uh, bali nag-tour din po kami, island tour po ulit dito po yan sa Sohoton Cove Tour. Bali mga lods, mga kaibigan, yung bayad po namin dito two thousand seven hundred bawat isa. Tapos ang biyahe po mula po rito sa may Dapa Pier papunta po dun sa may Socorro, mga dalawang oras po yung biyahe daw mga lods, mga kaibigan, sabi ng tour guide namin at ng bangkero. Ito mga lods, mga kaibigan, kapag sasakay na po kayo rito, may life jacket po kayo, tapos may suot po kayong sa para sa tainga. <laughs> Matawag doon, nakalimutan ka kasi. <laughs> Kasi napakaingay po nung makina nung bangka, kasi tatlong makina po yun, kasi para mabilis po yung bangka. Welcome mga kaibigan sa Socorro, Bucas Grande. Ito mga lods, talagang sobra. Napakababait. Napakabait po ng mga tourism officer po rito, lalo si Sir Jorel at yung kasama po niya.
Mm.
Eh, welcome po talaga niya kayo ng mga tourism officer po rito. Tapos may pagkain po, may tinapay, tapos may juice, may iced tea. Sobrang napakainit po talaga ng pagtanggap po sa inyo kapag pupunta na po kayo rito. Grabe, napakalupit, napakagaling po nila. Sobrang babait pa.
This is one is Tarok, and the center one is this is the uh, Navarro, and last one is Rizal. So uh, in Socorro, sir, we have about twenty-five thousand nine hundred forty-two, ninety-two people population. And this barangays, uh, this uh, municipalities belong to Siargao Island, part of Siargao Island, among nine mu- nine municipalities, which is separated island and the only island in Siargao.
Mm.
twenty-five thousand lang pax ah,
Uh, twenty-five thousand nine hundred people population and more.
ang people.
Yes po.
Barangay raman namo.
Oh. <laughs> Gaas. <laughs>
Yung para sa kuwan lang, yung sa coconut kuwan, yung parang drone.
Oo, yung chika drone lang yun. Dito na tayo, let's proceed.
Hindi ka, hindi mo pala
Ma'am, dito po tayo.
Hindi.
Sir, welcome to Socorro or Mabuhay. Uh, my name is Jorel, your tour guide for today, and welcome to Dagatan Resort or Sohoton. Uh, Socorro is small island which is part from Siargao Island among nine municipalities. And Socorro, it has fourteen, fourteen barangays. And uh, here, we have, in Socorro, we have a lot of beautiful spots, but we select the most beautiful spots here in Socorro, known as Sohoton. This is Sohoton. And now, in Sohoton, we have seventy-two hectares with seven islets and three major attractions. Okay, in Sohoton, this is the Sohoton sign. This is the entrance, the only entrance and exit.
In Sohoton, we have two hour, one and thirty minutes, almost maximum of two hours roaming around to enjoy the area. First one is the Hagukan Cove. Hagukan Cove is the luminous water, green luminous water, luminous water. And second one is Magkukuob or diving spot. So in Magkukuob, you're going the only one the only way the only exit will be you're going to proceed the the rock climbing and you're going to jump or cliff diving. Kung hindi nyo kayang mag-dive, may option naman. Pwede kayong itulak sa mga tour, local guides natin. Yun yung second option. Kung ayaw nyo talaga, pwede kayong mag-stay doon sa loob ng sa, ng kuweba.
Tulak.
Langoy-langoy kayo. Since ang bangka nakaabang lang naman doon sa the outside and outside. The bangka is waiting outside, so you're going to swimming.
It's fourteen feet, right?
Yes, twelve feet plus your height. Parang ganun po.
So if so if you stay, you wouldn't see the jellyfish?
Yes. Yeah, of course. The third one is the jellyfish viewing.
So you really have to jump to see that.
No, ma'am. That's uh, another.
Oh, okay.
That's a, a, a second.
Ano
Uh, this is the second uh, attraction.
Oh, okay.
The third one is the jellyfish sanctuary.
Oh, just for the second one.
The jellyfish sanctuary, you are going to swim among the thousands of thousands.
Oh, okay.
From the Sohoton, the jellyfish area is not
Ito mga kaibigan, yung kanilang mga floating cottages na mamaya dyan daw po kami mamaya kakain pagkatapos po ng aming tour sa Sohoton Cove.
uh, for now, we don't have for the jellyfish.
Bali, may marami rin pong activities dito na pwedeng gawin mamaya.
Sorry for that. But the
Let's go mga lods, mga kaibigan, sa ating Sohoton Cove Tour. Grabe, napakalupit, napakaganda mga lods, mga kaibigan ng lugar na to. Grabe. Breathtaking yung scenery dito mga lods. Kakaiba. Tapos napakaganda pa ng tubig. Tapos makikita nyo po yung napakaganda ng mga bundok dito nakapaikot. Talagang sobrang mag-enjoy po kayo rito kapag nandito kayo mga kaibigan, mga lods. Sulit na sulit yung binayad nyo para sa lahat. Kasama na po lahat dito. Yung bangka, lahat-lahat. Wala na po yung problemahin. Kasama na po yung lunch. Sa napakagandang tour na to mga lods. Napakababait pa po ng mga tourism officer ng Socorro. The best po kayo, Sir Jorel. Thank you at sa kasama mo. At sa aming pinakamabait at pinakamagaling na tour guide dito po yun sa Sohoton Cove, si Sir Arjun Borda. Salamat po sir sa pag-guide po sa amin. Napakagaling nyo, napakabuti nyo. Thank you. At sa kasama po namin bangkero at sa isa pa pong guide na kasama po nila, tatlo po sila. Maraming maraming salamat po sa inyo. Nandito na mga kaibigan sa Sohoton Cove. Bale ito sa jellyfish watching. Kasama po natin lalanguyin po yung jellyfish. Susubukan po natin kahit na medyo malalim, kayang-kaya yan. Tayo pa ba? Mayabang tayo.
Ngayon, uh, nandito na po tayo sa pangalawang activity natin, ang Hagukan Cove or Snoring Cove. So, yun po yung entrance niya. Diyan na po tayo papasok sa ilalim ng cove na yan. Diyan natin sa ilalim makikita yung luminous green water. Pag pinupush natin yung water, iilaw po yung water ng green.
Yun oh.
Then kaya po namin tinatawag diyang Hagukan kasi during high tide, hindi pa po masyadong puno yung entrance niya. Ang hangin po na pumapasok sa ilalim, bumabakyum po siya para po siyang humihilik na tao. Or hagok in Bisaya.
Mm.
Okay, so yung kailangan lang natin dalhin sa ilalim, life vest. Tapos yung cellphone, pwede tayong magdala ng cellphone para may picture kayo sa ilalim.
Anong sales, ma'am? Ah, talaba na siya, ma'am.
Eh, ka muna, eh!
Talaba.
Yan. Ah, kitang klarong-klaro. Then doon naman yung parang ice cream. Yan. Yan na nabaliktad. Okay, so picture tayo. Background natin yung entrance. Sige, push nyo. Yes.
Smile. Smile. Okay, one, two, three, smile. Isa pa, one, two, three.
Okay, so ito na po yung last activity natin, ang Magpupong Cavern Diving Site. So bago tayo makarating dyan, dadaan muna tayo dito sa cave, maglalakad lang. Then sa ilalim nito is may rock climbing. Tapos dyan tayo mag-i-exit, tatalon.
<laughs> Yan na! Kaya! Diretso! Yeah! Para sa pag-ibig!
May pating.
Yun! <laughs>
Okay, so yung dadalhin natin sa ilalim, helmet. Tapos na dyan. One eye lang ha, kasi may mabato na.
Anong cave to, sir? May stalactite na yung formation niya is parang seahorse na baligtad.
Grabe, ang ganda sobra. The best.
Thank you po.
Diyan tayo ano aakyat.
Akyat?
Diyan tayo lalabas mamaya. Pagkatapos natin umakyat dito, makikita natin dito sa baba.
Mm. Ayos.
Dito tayo.
Wow, linaw ng tubig, no?
Then walk like a duck. Dito sa left side na kasi may bato doon.
Hirap humawak pala dyan, puro talaba.
<laughs> Huwag daw hawak sa taas.
Tawag sa amin, sisi.
Mm.
Pag nasugatan ka, magsisisi ka lang.
<laughs> Sigurado. Ang linaw ng tubig.
Wala na po. Wala sa atin pa. Pwede na tumayo. Yung stalactite nasa taas, yung stalagmite nasa baba.
Hmm.
Once na yung stalactite tsaka stalagmite nagdugtong na sila, ang tawag na po dyan yung stalagmite kasi nagmi-meet na sila.
Ano
Ah, ito yung mga small bat, ito yung pinakamaliit na bat.
Mm-mm. Asan?
Ayan, Maliliit na paniki, oh.
Ay, oo.
Kaya hindi sila lumilipad kasi low bat.
<laughs> Kaya low bat eh, no? Andyan sila naka ano muna. Papahinga.
Ito, ilawan. Ito yung nagsisisi. Ayan yung rock climbing natin. Papunta doon sa diving board.
Ah, dyan tayo akyat.
Okay, so simulan na natin umakyat.
Okay, ready, smile, ready, one, two, three, smile.
Okay, so ako, ako yung mauna, tapos pagdating ko dyan, saka kayo susunod kasi ilawan ko kayo.
Sige, sir.
Dito lang tayo dadaan ha.
One, two, three.
Ayun.
Okay, game na.
Ano pala, sige yun yun.
Labas. Dito mga kaibigan, kapag aakyat po kayo, kailangan mag-iingat po kayo kasi medyo madulas po yung mga bato. Kailangan may tsinelas po kayo o kaya yung pangbundok po na sapatos kasi para mas safe po yun. Pero may assist naman po yung guide kaya kailangan talaga may flashlight din po rito kasi madilim po talaga sa loob ng kuweba. Sobrang ingat po talaga kayo rito. Matarik po talaga mga lods mga kaibigan at medyo maliit po yung daanan kaya kailangan mag-iingat po talaga, madulas pa mga lods mga kaibigan. Palabas na kami mga lods mga kaibigan ng kuweba, bali halos mga wala pang halos five minutes lang mga lods mga kaibigan, nakalabas na po kayo rito sa may bukana po yung sa may diving spot. Para dun po tatalon, wala pa ibang daanan kundi dito lang po sa paglabas po ng papunta sa diving spot. Kasi di na po pwedeng bumalik po dun pababa kasi matarik po talaga yun at mahirap na po pagpabalik. Ang taas po ng tatalunan mga lods mga kaibigan ay mga halos twelve feet po ata. Mataas din po ito mga lods mga kaibigan kaya medyo nakakaba at mahirap. <laughs> Pero kayang-kaya ito, wala na ibang atrasan.
Parang bigla ako. Parang bigla ako umano.
Hindi, humihinga pa ako, gagi. Hinihingal ako eh.
Ito na.
Okay, sino ang mauna?
Boss ka.
Si Boss Rico.
Ba't ako? Taas kasi dito ka kasi.
Okay. Ito na, kaya ko na to.
Kaya mo na yan.
Kaya mo na, Loy.
Tingnan ko na to.
Minsan lang yan mangyari.
One, two, three!
What lang? Ito na nga lang.
To, to.
<laughs> Pag nandiyan sa mataas, sa mababa lang tayo.
One, two.
Yun oh.
Yung sinas ko, boss, ah.
Oh, sige sir.
Sisit.
Ito na mga kaibigan, tapos na po yung aming tour dito po sa Sohoton Cove. Bali sobra napaka adventure talaga, kakaiba. Napakaganda po ng lugar na to mga lods, mga kaibigan. Huwag niyo po itong kakalimutan pag pupunta po kayo rito sa SIARGAO. Napaka the best na experience na makapunta po sa ganitong klaseng lugar na napakaganda. The best po talaga mga lods, mga kaibigan. Sobrang ganda po talaga ng Sohoton mga lods, mga kaibigan. Bucas Grande sa Socorro. Na grabe, napakaganda po talaga ng SIARGAO. The best mga lods, mga kaibigan.
Ako, asa?
Siyempre mga kaibigan, pagkatapos ng napakasarap at napakagandang, napakasaya na
Video lang. Video.
Ay, bitch.
adventure sa may Sohoton Cove, ito po yung naghihintay sa inyo. Napakasarap na pagkain na inihanda po nila. Talaga naman nakakatakam na. Kainan na mga lods, mga kaibigan. Welcome mga kaibigan sa Cloud nine. Siyempre, di pwedeng di natin palampasin na di makita yung isa sa pinagmamalaki po ng SIARGAO. Kaya nga po tinagurian na surfing capital of the Philippines ang SIARGAO dahil sa napakalulupet at napakagaling ng mga surfer po natin na talaga dinadayo rin po itong lugar na to. At syempre kaya nagpunta po tayo sa SIARGAO para makita po natin yung mga nagsisurf. Yun nga po mga kaibigan, mga lods, yung entrance po rito one hundred pesos. All in na po yun, pwede na po kayo maligo. Tapos syempre kung magpapaturo po kayo para mag-surf, six hundred po yun sa isang oras. Tapos yung renta po ng board na gagamitin po ninyo sa inyong pag-surfing ay two hundred pesos po yun sa isang oras din. Ito mga lods, mga kaibigan, yung sasalubong ko sa inyo na napakagandang welcome to Cloud nine. Grabe, napakalupit talaga pala talaga dito mga lods, mga kaibigan sa Cloud nine. Ito mga lods, sasaglitin po muna natin bago tayo bumalik ng Maynila kasi maya-maya pa naman po yung aming flight. Grabe mga lods, kala ko kung <laughs> nasa ibang bansa ako. Di mo talaga akalain na nandito po yan sa may SIARGAO. Kasi parang nakita ko to sa ibang lugar, sa ibang bansa, parang Maldives. Pero meron din po pala talaga rito mga lods, mga kaibigan, na napakagandang lugar dito po yan sa atin sa SIARGAO. Kaya mga lods, mga kaibigan, grabe. Kung pupunta po kayo rito, huwag niyo pong kakalimutan na pumunta rito po yan sa Cloud nine. Murang-mura na po yung entrance, napakaganda pa po ng lugar, mag-enjoy pa po kayo, grabe the best.
Tapos makakapanood pa kayo rito mga lods, mga kaibigan, ng mga nagsisurf, ng mga professional, tapos mga beginners. Eto mga lods, yung pwedeng tambayan po rito sa gitna po ng dagat. Dito rin po yung mga namimitik, yung mga nagbibideo ng mga nagsisurfing. Tapos dito rin po yung magandang tambayan kasi napakalakas rin po ng hangin dito. Mag-enjoy po kayo. Yan po mga kaibigan, yung aming pag-ikot at pagpunta po namin dito sa SIARGAO. Bali di po namin naikot po lahat ng mga puntahan kasi nga po limitado po yung oras. Kailangan po talaga pag pupunta po kayo rito mga anim na araw po kayo para maikot nyo po lahat. At yung gastos ko po pala mga lods, mga kaibigan, halos mga twenty thousand kasama na po lahat. Mas maganda po kung pupunta po kayo rito, marami po kayo para hati-hati po kayo sa pagkain, sa titirhan. Kasama na po dun yung airfare. Sana po magkaroon po kayo ng idea kapag pupunta po kayo rito. Tapos mga lods, mga kaibigan, arkila na lang po kayo ng motor, three fifty po sa twenty-four hours para maikot nyo po yung buong SIARGAO na may nasa land tour. Yun lamang po mga lods, mga kaibigan. Salamat po. God bless po.